Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Impyerno. Isang mayamang negosyante si Benjamin. Lahat ng paraan ay kanyang ginawa para yumaman, galing man sa mabuti o masama. Nagkaroon siya ng isang napakaganda, mabait at batang asawa. Hindi sinasabi ni Benjamin sa kanyang asawa kung paano siya kumikita ng pera at lahat ng luho ay binibigay niya sa kanyang asawa. Pero binibenta ng asawa ni Benjamin ang lahat ng mga mamahaling regalo nito at ginagamit ang perang kinita para tulungang makapag-aral at makakain ang mga mahihirap na bata. Mahilig tumulong sa mga kapuspalad ang asawa ni Benjamin, kaya naman maraming nalungkot sa maaga nitong pagpanaw. Pero wala nang mas lulungkot pa kesa kay Benjamin. Mahal na mahal niya ang kanyang asawa. Hindi niya matanggap ang pagkawala nito. Dahil dito ay ginugol ni Benjamin ang kanyang buhay para maghanap ng paraan upang makasamang muli ang kanyang asawa. Nabalitaan niya sa isang malayong lugar ang isang pinagbabawal na orasyon, kung saan kapag ginawa mo ay makakatawag ka ng isang nilalang na tumutupad ng mga hiling. Agad nagpunta si Benjamin sa lugar na yon. Hinanap niya at inalam kung paano magagawa ang orasyon. Hindi naman siya nabigo, pero nang gagawin niya na ang orasyon ay biglang may nagpakitang anghel sa kanyang harapan. Sinabihan nito si Benjamin na wag nang ituloy ang binabalak niya, na gumawa na lang ng mabuti kagaya ng asawa niya, na wag magmadali dahil balang araw kung magpapakabait si Benjamin, sila ay magkakasamang muli. Ngunit dahil sa sobrang pighati ni Benjamin ay hindi na siya makapaghintay na makasama ang asawa. Hindi niya sinunod ang sinabi ng anghel at kinumpleto ang orasyon sa pamamagitan ng paghiwa sa kanyang kanang palad. Tumulo ang dugo nito sa lupa. At mula doon ay nagpakita ang isang demonyo. Nalungkot ang anghel sa ginawa ni Benjamin at tuluyan itong naglaho. Tuwang-tuwa naman ang demonyo. Tinawag niya si Benjamin. Tinanong niya kung ano ang hiling nito. Dahil sa gulat at takot, hindi makapagsalita si Benjamin. Pero hindi na niya kailangan sabihin pa ang gusto niya dahil alam na ito ng demonyo.
Basang-basa ng demonyo kung ano ang nasa puso ni Benjamin. Sinabi niya na tutuparin niya ang hiling ni Benjamin nang walang anumang kapalit. Tuwang-tuwa si Benjamin at kahit natatakot sa nakikita ay nagawa niyang makapagsalita. Talaga? Walang kapalit? Gusto mong makasama ang iyong asawa, tama ba? Kung ganun, sisimulan ko na ba ang aking mahika? Sabi ng demonyo. Tumango si Benjamin para sabihin oo. Lumapit ang demonyo kay Benjamin at gamit ang matutulis nitong mga kuko ay binutas niya ang sikmura ni Benjamin at kinuha ang puso nito. Ilang sandaling nakita ni Benjamin ang kanyang sariling puso. Tumitibok pa ito at hawak-hawak ng demonyo. Biglang sinarado ng demonyo ang kanyang palad at dahil doon ay nadurog ang puso ni Benjamin at tuluyang pumanaw. Nagising si Benjamin sa isang paraiso. Nakita niya sa malayo ang kanyang asawa. Nakaupo sa isang malawak na kapatagang punong-puno ng mga bulaklak. Tuwang-tuwa si Benjamin. Tumakbo siya palapit sa kanyang asawa at nang malapit na siya ay tinawag niya ito. Napalingon ang asawa ni Benjamin, ngunit humarang ang isang anghel. Pinigilan nito si Benjamin na makalapit. Sinabi ng anghel na hindi nararapat si Benjamin sa langit. Gulong-gulo ang itsura ni Benjamin, pero bago pa niya maintindihan ang sinasabi ng anghel ay dinala siya nito sa impyerno. Iniwan ng anghel si Benjamin sa impyerno at lumipad palayo. Ngunit humawak si Benjamin sa paa nito. Ayaw niyang mapunta sa impyerno. Napakainit at puno ng nakakatakot na demonyo. Pero hinila ng mga patay na tao ang katawan ni Benjamin. Takot na takot siya at nanghingi ng tulong sa anghel. Tinulungan kita noong akala mo ay hindi mo kailangan ng tulong ko. Ngayon, mapupunta ka sa nararapat sa'yo, sabi ng anghel. Naiyak na lamang si Benjamin habang hinihila siya pailalim ng mga bangkay ng tao. Sigaw siya ng sigaw hanggang sa tuluyang lunukin ng impyerno ang katawan at espiritu ni Benjamin.